Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, tatalakayin ko ngayon yung tungkol sa batas ng Allah na binigay sa tao. Kaming mga Muslim, pag sinabi ng Allah ay susundin namin. Gusto namin o sa hindi. Ha? Gusto namin o sa ayaw namin, basta sinabi ng Allah ay dapat susundin ng isang Muslim. Example, sa panahon ng Ramadan, pag-ayuno, maraming nagugutom, nauhaw, bilang laman, flesh. Sino bang gustong magugutom? At sinong gustong mauhaw? Wala talaga. Pero sa panahon ng Ramadan, ha, sa gusto namin, sa ayaw namin, talagang susundin dapat ang pag-ayuno sa panahon ng Ramadan. Pagdarasal ng limang bisis sa isang araw. Gusto man namin o ayaw namin, dahil istorbo, ay gagawin dapat ng sa isang tunay na Muslim ang pagdarasal dahil obligasyon ito binigay ng Allah sa bawat tao. Marami pa, mga kapatid. Alak, gustuhin man namin o ayaw namin, pag sinabi ng Allah, wag, dahil haram, wag kayong lalapit, ay sundin namin. Dahil sa araw ng paghukom, paparusahan kami sa mga bagay na hindi namin sinusunod o sa mga bagay na aming sinusuway. Example, dito tayo sa sa paglibing ng isang patay. I-compare natin ito sa batas ng Kristiyano para malarawan, mailarawan natin or maisalarawan natin ang tama at mali. For instance, sa patay na tao, may batas ba ang Panginoon, si Allah, tungkol sa patay na tao, kung ano siya, paano siya liligpitin, paano siya ililibing? Meron. In fact, lahat ng mga sugo at propeta, isa lang ho ang kanilang paraan paano ililibing ang isang patay. Walang sinusunog, walang iniimbalsamo. Actually, yung pag-imbalsamo, eh, nangyari yan eh, sa Egypt. You see the, ano, ang dami sa Egypt ngayon na, na-preserve ang body. Okay? Pero sa kapanahonan uh, ni Abraham, sa kapan- kapanahonan ni Moses, nila ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Jesucristo, walang isang iniimbalsama. Preserve the body. Wala.
Kung si Jesucristo ang ating batayan sa ating paniniwala, kung titingnan natin ang Biblia, yung si Jesucristo, you read uh, the last chapter of, uh, of Matthew, yung patapos na sa Matthew twenty-seven about the uh, about Jesus Christ, no? Yung si Jesucristo ay namatay at ilibing na. Si Jesucristo ay binalot sa tila. Sa tila. Kung may puti, pinakamainam ang puti na tila, babalutin ang patay na tao. Yun din ang lahat ng mga Muslim. Hindi sa as we like, sa gusto lang namin. Patay, imagine, patay ang katapusang pagmamahal mo. Katapusang makikita mo ang iyong mga mahal. Dapat ibubuhos mo ang lahat ng pagmamahal mo dahil ito na ang katapusang panahon, minuto, saglit na makikita mo sila. Di ba? Ibubuhos mo yung pagmamahal. Kung, aba, kung relihiyoso ka na tao, ibubuhos mo yung pagkarelihiyoso mo tungkol sa, patungkol sa iyong minamahal. Dahil ito ipaka, ipapakita ko sa iyo ang aking tunay na relihiyon, ang aking tunay na pananampalataya, ang aking tunay na pagmamahal. Ibubuhos ko ngayon dahil ito lang ang katapusan nating pagkikita. Di ba? Dapat doon mo ilalagay sa tama. So, kaming mga Muslim, liliguan namin ang patay, lilinisan namin, sasabunan namin, pagkatapos pupunasan, tapos lagyan ng pabango ang patay. Babalutin ito sa tila at ililibing sa paraan ng paglibing ng mga sugo at propeta. Walang ibang excuse sa isang Muslim. Ha? Ah, maliban lamang kung ito ay mayroong, mayroong mga obstacle, uh, supposing ang gobyerno na may interfere ang gobyerno na uh, dapat ay uh, ganito ganyan, uh, wala kaming magagawa dahil gobyerno na. Pero sa batas ng Islam, kung mayroong Islam, Islamic government, dapat talaga liliguan ang isang patay. Normally. Normally. Okay? Sa Kristiyano, paano? <laughs> Nandyan ba si Kristo? Ah, nandyan ho si Kristo. Pero sa Kristiyano ho, nga pamaraan, it's either be, uh, it's either be, ba, ibabalsama or i-cremate. Sa aking ang kasama dito, si Hamza, sabi niya, ang auntie niya isang madre, yung namatay na, pagkamatay na, ay sinusunog, kinikremate. Pagkatapos may buto-buto daw, malalaki-laki na buto, giniling pa yung buto para pagbigay sa mga kamag-anak ay kuwan na, pure abo na lang, ash, pure abo. So yung mga malaki-laking buto, ginigiling pa raw.
Yun ba ang gawain ng mga propeta? Yun ba ang inuutos ng mga propeta? Nga susunugin ang bangkay, ha? Whatsoever, i-embalsama? Yun ba? Dito tayo, kapatid, sa pag ano, sa uh, dito naman tayo sa uh, paglilib, uh, dito naman tayo sa pananamit ng isang babae. By hook or by crook, sundin mo ang Islam na pamamaraan na ang dapat sa isang babaeng Muslima ay mahaba, maluag ang damit at may takip ang ulo. Sundin niya ito ha, sa isang babae. Kung nakikita mo si Mary, the mother of Jesus Christ, kailan mo sila, siya or siya nakita na walang takip yung buhok, yung ulo niya? Kailan mo nakita si Maria, the mother of Jesus Christ, nagminiskirt, nakita ang tuhod? Wala. Dahil ito ang katuruan ng mga propeta mula uh, pa sa unang uh, unang panahon ni Adam, sa kanyang asawa, hanggang ngayon ay nasusunod sa mga Muslim. Iba na ngayon. Ha? Sa, sa Kristiyano, ang pananamit ng isang babae, as you like, sa gusto mo lang. Pwede ang babae mag-short pants, ha? Pwede ang babae mag-miniskirt, pwede ang babae mag-leggings. Yan ang sa Christianity. Sa Islam, no. That is haram. Haram. Ha? Anong nasabi ni Kristo? Kung ang inyong mata ay magkakasala, lugitin ito at itatapon. Dahil mas mabuti ang isang tao na papasok sa paraiso na isa lamang ang mata kaysa dalawang mata kompleto na itatapon lamang sa impyernong apoy. Kailan ba magkakasala ang mata sa lalaki? Eh, siyempre, lalaki tayo eh. Pag nakakita ka ng nagleggings, tapos yung mga Mount Apo, Mount Ararat ay nabiak na, anong kuhan mo yung mata? Kahit pigilan mo, sa tanda kong ito, kahit pigilan ko, ay talagang dumidilat eh. Kung minsan nakakita ka ng, imagine, dalawang bulkano at nabibiak na. Ha? Nagkakasala. Totoo yung nagkakasala. That's why kami mga Muslim, hmm, sinasabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na talagang bow down. And even Allah also in the Quran, He mentioned that. Ha? Ang, ang mata sa lalaki at babae, when you look at the opposite, ano, you, you have to bow down your gaze.
So yun mga kapatid, sa Muslim, gusto ka man magpasiksi, magandang maganda man yung legs mo, maganda mo yung maganda yung dibdib mo, huwag mong ipakita ang dibdib mo, huwag mo ipakita yung sa babaan dahil haram po yun sa Islam. Sinusunod po yun ng isang tunay na Muslim. At walang isang Muslim na babae or lalaki magsasabi ng aming kababaihan ay pasuotin namin sa gusto nila dahil may kalayaan sila. Sa Christianity, huh? You, you dress. You do the clothing as you like. As you like. Ha? Yan ang utos nila. Pagdarasal. Paano magdarasal ang mga Muslim? Sinusunod namin ang mga propeta, gaya nila ni Aaron, nila ni Moses, pag pumapasok sila sa uh, templo, pumapasok sila sa masjid, ay hinuhukas yung ano, yung sandalya, sapatos. Dahil sumusunod kami, uh, sumu, uh, pumapasok kami kung saan banal na lugar. Kayo mga Kristiyano ngayon, pag sumu, so pumapasok kayo sa simbahan ninyo, tinatanggal ba ninyo ang sapatos ninyo at sandalyas? Anong sinasabi sa inyong Biblia? Sinasabihan si Moses, take off thy shoes from off thy feet, for the place where you are standing is a holy ground. Where is the holy ground today of human being? The holy ground today of the human being, no other than the church. Huh? Supposedly church. And for the masjid. That's why kami mga Muslim, pag pumapasok kami sa mosque or masjid, ay aming hinuhukas ang aming sandalyas, ang sapatos. Sa Christian, do as you like. Pwede kang magpaa, pwede kang magsapatos, pwede kang mag-high heel. Ganon. So, ang, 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 ang gawain ng Kristiyano. Do as you like. Ha? Dito tayo sa sa fasting, nasabi, nabanggit ko na kanina. In brief, ang fasting, ito ay as you like in Christianity. Kung mag-fasting ka, as you like, do it. Kami mga Muslim, no. You should do it. You like it or not, mga kapatid. Ano pa? Ha? Pahaba ng balbas. Dito tayo sa pagpahaba ng balbas. Okay? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagsabi siya, trim your mustache. Trim. Ito, i-trim natin, mga kapatid. At, ha? Pabayaan ninyo ang inyong balbas. The Bible also. In Leviticus, babasahin ninyo.
Bawal uh, mag-ahit. Ha? Pag ang isang Muslim, isang Muslim, nagsabi siya na pwedeng ahitan yung balbas niya, pwedeng hindi, <laughs> may problema yung klaseng Muslim. You like it or not, sasabihin man na terorista ka, mukhang terorista ka, mukhang kambing ka, ay wala kang magagawa dahil sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha, trim your mustache and let your beard grow. Sinusunod ng mga Muslim. Sa Kristiyano, as you like. Ha? As you like sa mga Kristiyano. Ano pa? Ha? Kung isa-isahin mo, as you like. Example sa pagkain. Pagkain sa mga Muslim, tumutulo man yung laway mo. Kung dating kang Kristiyano, nakakita ka ng litson, ay tumutulo yung laway mo. Ako, alhamdulillah, <laughs> hindi na tumutulo. Dati kong Seventh-day Adventist at hindi kami kumakain ng baboy. At ang Muslim, nagustuhan mo man ng isang litson, ha? Mga kapatid, walang iba kang magagawa. Sundin mo ay huwag kang kakain dahil haram ho ang pagkain ng baboy, aso, o dugo, or ano pa. Ha? Pwede ka kakain ng kambing, baka, kalabaw. Ha? Pero sa Christianity, eat as you like, kung gusto mo. Sabi nga nila, walang pumapasok na marumi, kundi yung marumi ay yung lumalabas. Eh, kung ganun pala, paano yung mga nagtsutsupa-tsupa dyan? Ha? Paano yung mga bakla ngayon? Ha? Ha? Paano yung mga cannibals? Hanggang ngayon may mga cannibals sa Africa, kahit dito sa Pilipinas mayroon. Mayroong mangyari dito, I think sa Negros yata yun, na kinain niya ang katawan ng tao. Ha? Paano yun? Rason niya, oh, sa Biblia nga sinasabi eh. Ha? Basta papasok sa iyong lalamunan, eh, malinis. Ang lumalabas ang marumi. Ah, yun ang rason. So, pinigkakain, maging cannibalism. Eat as you like. <laughs> Mayroong sumisigaw na rin na isda dito ah. First time ko narinig. First time ko nga narinig mayroong isdang sumisigaw. Ah, hindi sumisigaw ang isda. Yung nagbebenta. Narinig ko lang yan doon sa bukirin ng ano, Cebu.
Kay tapulan moluto. Isda, isda, lapas o barato ra. Malusog ulang
Alhamdulillah, bili kayo ng isda. <laughs> Narinig ko, sumisigaw. Inshallah, someday, gagawa din ako ng ganyan. Pero hindi isda. Iniisip ko yung garden ko. Bili kayo ng gulay, sibuyas, ha, balatong, ano pa, kamatis, sayute. Kasi may nag-garden ako ng sayute sa Bukirin. May sayute ako, may sibuyas ako doon, mayroong akong sili. Inshallah, future ko, plano ko, ganyan din sumisigaw eh. At mayroong dalang service. Ha? So plano lang yan. Wala namang gasto magplano, eh, libre. Yung mga kapatid ko, <laughs> ang topic na tinatalakay natin, yung sinasabi na do as you like. Ngayon mga kapatid, tanungin ko nga kayo. Kayo ba sa inyong sarili, sa inyong pamilya, pwede bang magbigay ka ng batas sa iyong mga anak? At sabihin mo, sundin nyo anak ang aking batas ayon sa inyong gusto? Anak, mayroon akong pera dito, pangbayad ng tuition. Ito ay bayad mo sa tuition. Pero sa gusto mo lang, ibayad mo, hindi. Pwede ba yun? Mga anak, alas dose ng gabi, dapat or alas onse, nandito na kayo sa bahay, ha? Sundin nyo ang aking batas, ang aking inuutos sa, sa inyo, sundin nyo sa gusto ninyo. Pwede ba yun? Ha? Supposing mayroong isang mayor nagpalagay ng mga traffic lights sa kanyang intersection ng mga kalsada, sa kanyang isang lungsod. Tapos sabihin niya na million of pesos na nagasto, traffic lights, ano, mga poste dyan, et cetera. Pagkatapos sabihin niya sa mga riders, sabihin niya sa mga drivers, sabihin niya, obey the traffic lights as you like. Sundin niyo ang traffic lights. Sa gusto ninyo, eh kung mayroong gusto na pula niya, go. Mayroong gusto siya green, stop. Anong gagawin ngayon? Dahil sundin niyo ang traffic lights ayon sa gusto niyo. Ganun ba ang Diyos? Yung nag-uutos ang Diyos, batas sa tao, ay nagsasabi po ba ang Panginoon natin, siya Allah, or ang Diyos ninyo nagsasabi na sundin niyo ang batas ayon sa gusto ninyo? Hindi. Sa aming mga Muslim, kahit man mabigat, kahit maasim, masakit, mapait, sundin namin ang batas ng Diyos. Dahil ito ay utos ng Panginoon. Sa araw ng paghukom ay paparusahan ka pag sinusuway mo ang batas ng Diyos. Sa Christianity, hindi. Ha? Si Jesucristo, wala na yan. Ligtas na kayo. <laughs> Nagpakamatay na si Jesucristo. Kung yan laging susundin natin, ay, ay ligtas na sila dahil si Jesucristo nga ang tumubos sa inyong kasalanan. Nang ibig sabihin, yung kasalanan nyo, pagiging rapist, pagiging tamad, sugarol, drug addict, ay si Jesucristo ang nagpakamatay na dyan para maliligtas kayo. Is this logical?
Mga kapatid, palagay ko hindi siguro logical yan, eh. Ganyan eh. Sundin natin ang batas na ng Panginoon ayon sa gusto natin or ayaw natin. Hindi pwedeng uh, as we like, as you like. Ha? Sundin mo ang batas. Dahil yan ang Christianity. Ha? Pagpunta ng simbahan, ha? Punta ka ng Sabado or uh, punta ka ng Linggo, eh, sa gusto mo lang, wala sa kondisyon. Ha? Ang iba nga, pumunta lang ng piyesta eh. Uh, pumunta, pumunta lang ng simbahan kung may patay. Di ba? So hindi, hindi ganon ang utos ng Diyos. Eh, sabi, kahit nga si Jesucristo sa nagsabi, pray without ceasing. Ito mga kapatid, alhamdulillah, before tayo mag-end, uh, mag, uh, ano muna tayo, mag, mag uh, shout out muna tayo sa mga nandito, alhamdulillah. At uh, Althea uh, Ilat, uh, wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh, watching from Davao, Nining Los, uh, Los Angeles. Assalamualaikum warahmatullah, uh, from Negros Occidental. Ah, gali ka sa Negros Occidental ning. Mm. Uh, sino pa dara? Uh, si Usudan uh, Sarif. Uh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So ito lang ho ang aking masasabi sa inyo mga kapatid. Please share. Na ang batas ng Islam ay iba po sa batas ng Christianity. Ang tunay na Muslim, iba po sa fake na Muslim. At ang tunay na Kristiyano, kahit anong tunay na tunay mo na Kristiyano, as you like pa rin. Dahil hindi sa batas kayo maliligtas. Dahil sabi sa inyong Pastor Pablo, ha, ay si Jesucristo nagpakamatay na alang-alang sa inyong mga kasalanan. Ito ay utos ni Pablo. Pero yung tinanong si Jesucristo, a young man came to Jesus Christ and asked, what should I do that I may have eternal life? Jesus Christ and replied and said, why are calling me good? There is nothing good except God. But if you want to enter, enter into life, keep the commandments. The young man said, which commandment? Si Jesucristo nagsabi, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not commit adultery, thou shalt not bear false witness against thy neighbor, et cetera. The young man said and replied to Jesus Christ, all these things I have kept since from my youth. What lack I yet? Ano pang nakukulang sa akin? Ha? Binantayan ko na itong kautusan na ito. Bata pa ako, binabantayan ko na ito. Sinusunod ko na ngayon. Sinu, sinusunod ko na. Ano pang nakukulang sa akin? Si Jesucristo, he replied, according to your own Bible, he said, if you want to be perfect, kung gusto kang makumplito, gusto kang maging ganap, sell that thou hast and give it to the poor. Come and follow me. Ibenta mo yung kayamanan mo at ibigay mo sa mga mahihirap.
Nang ibig sabihin na makamtan mo ang buhay na walang hangganan kung sundin mo ang batas ayon ni Jesucristo at pasubrahan po nga pa nga dahil uh, if you will be perfect. Ano pang dagdag ni Jesucristo? Be ye perfect as your Father in heaven is perfect. So yun lang po ang aking masasabi, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong panonood. Si Brother Kaka Ibrahim. Ha? Nandyan ka pa sa Qatar, uh, Ibrahim. May Allah guide us all, protect us all, inshallah. At sa lahat ng nakikinig dito, Kristiyano man o Muslim, may Allah protect you and reward you and guide us always. May uh, the blessing of Allah be upon us always. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.